Sampung pinakamalalaking corruption scandals sa Asia, hindi mo aakalain ganito kalala. Kung sa tingin mo maliit na problema ang corruption, hindi mo pa siguro naririnig ang mga kwentong to. Ito ang sampung pinakamalalaking corruption scandals sa Asia. Mga skandalong yumanig sa buong bansa, nagpabagsak ng gobyerno at nagpakita kung gaano kalakas ang tukso ng pera at kapangyarihan. Handa ka na ba? Simulan natin ang biyahe sa madilim na mundo ng corruption sa Asia. Una sa listahan ay ang one M D B scandal. Malaysia, isang government fund na dapat sana para sa pag-unlad, naging piggy bank ng mga makapangyarihan. Billions of dollars ang nawala. Ginamit sa mansyon, alahas, yacht, at pati pag-produce ng pelikulang The Wolf of Wall Street. Imbes na development fund, naging luxury fund. Ang resulta, nag-alsa ang bayan at ang kanilang prime minister na si Najib Razak ay nakulong. Isang skandalong ikinahiya ng buong bansa. Pangalawa, Samsung at South Korea Presidential Scandal. Isang kwento ng yaman, kapangyarihan, at isang bribery na parang drama series. Inakusahan ng Samsung heir na si Lee Jae-yong na nagbigay ng suhol sa kaibigan ng nooy presidente na si Park Geun-hye, kapalit ng pagpabor nito sa negosyo. Ang epekto, na-impeach ang presidente, nakulong ang Samsung boss. At napatunayang kahit sa bansang high-tech, may low-life corruption din. Pangatlo, Marcos ill-gotten wealth. Philippines, syempre, hindi mawawala ang Pilipinas. Sa panahon ni Ferdinand Marcos Senior Tinatayang lima hanggang sampung bilyong dolyar ang naipon ng pamilya sa pamamagitan ng ill-gotten wealth. Mga Swiss bank accounts, Paris properties, mansyon, alahas, at artworks. Isa ito sa pinakamalalaking kaso ng political plunder sa kasaysayan. At hanggang ngayon, oo, hanggang ngayon, patuloy pa ring hinahanap ng bansa ang mga ninakaw na yaman. Pang-apat, China's anti-corruption purge. Sa China, hindi lang isa, hindi lang sampu. Libo-libo ang nadawit sa corruption crackdown ni Xi Jinping. Mga opisyal na may nakatagong milyon-milyon, gold bars at pera sa kahon. Parang pelikula, pero totoong nangyari. Marami ang tinanggal, maraming naaresto, at maraming nagtanong, anti-corruption ba talaga? O political purge? Panglima, Bo Xilai scandal, China. Isa pa sa China, si Bo Xilai, isang rising political superstar. Hanggang sa sumabog ang iskandalo, bribery, power abuse, at ang pagkakasangkot ng asawa niya sa isang high-profile murder case. Isang career na parang rocket ang lipad, biglang bumagsak sa lupa. Pang-anim, Bofors scandal, India. Dadalhin kita sa India noong nineteen eighties. Isang Swedish arms company na nagbenta ng armas sa India, pero may kapalit. Kickback sa ilang politiko.
Umabot sa pinakamataas na posisyon ang iskandalong ito. At dahil dito, bumagsak ang political dynasty ng nooy Prime Minister. Pangpito, Satyam Computer Fraud, India. Still in India, bilyong dolyar na fake profits ang ipinakita ng Satyam, isang malaking I T company. Tinawag itong India's Enron. Isipin mo, isang kumpanya na hinahangaan ng buong mundo, biglang lumabas na gawa-gawa lang ang kinikita. Ang resulta? Nagbago ang financial rules ng bansa. Pangwalo, Rohingya Aid Corruption, Myanmar. Sa Myanmar, lumabas ang ulat na ang perang nakalaan para sa Rohingya refugees ay dinadivert ng ilang military at officials. Imbes na tulong, naging negosyo. Isang iskandalong lalo pang nagpainit ng galit ng mundo laban sa rehimeng militar. Pangsyam, Suharto Wealth, Indonesia. Isa sa pinakamalalaking corruption cases sa buong mundo. Ang Suharto ng Indonesia. Tinatayang labinlima hanggang tatlumpu't tatlong bilyong dolyar ang naipon niya at ng kanyang pamilya habang hawak nila ang buong bansa. Sobrang laki nito na kinilala si Suharto bilang most corrupt leader in modern history. Ang galit ng bayan ang nagpatumba sa kanya noong isang libo siyam na raan siyamnapu't walo. At ang pangsampo, Thaksin Shinawatra, Thailand. Sa Thailand, si nooy Prime Minister Thaksin Shinawatra ay inakusahan ng paggamit ng kapangyarihan para sa sariling negosyo at negosyo ng pamilya. Na-convict siya habang nasa exile. At ngayon, kahit wala sa pwesto, malakas pa rin ang impluwensya niya sa politika. Ito ang sampung kwentong nagpayanig sa Asia, mga kwentong nagpapatunay na kapag pinagsama ang pera, kapangyarihan, at kahinaan ng tao, kahit ang pinakamagaling magtago, ay pwede pa ring mabunyag. Kung gusto mo pa ng ganitong klaseng deep dive stories, don't forget to like, share, at mag-subscribe. At tandaan, ang korupsyon ay hindi mawala kung wala tayong gagawin.